Samantala, nanatili si Jiang Yi sa torre. Maputla ang kanyang mukha, dulot ng matinding enerhiyang nagamit sa Void Spear. Agad siyang kumain ng maraming pagkain na may mataas na enerhiya upang mapunan ang naubos niyang lakas. Nang handa na siya, lumakad siya at biglang nawala. Sa pamamagitan ng dimensional space, nagteleport siya direkta sa gilid ng malaking hukay kung saan dating naroon ang bola ng enerhiya. Walang natira. Lahat ng nasa loob ng bola ng enerhiya ay naglaho. Sa gitna ng napakalaking hukay, isang figura ang natira, isang katawan na nakahandusay sa pinakailalim. Halos hindi na makilala ang figura. Balot ng dugo ang bawat bahagi ng katawan, at nasunog na ang balat nito. Ngunit buhay pa rin siya, bahagyang gumagalaw ang dibdib habang humihinga. Bumaba si Jiang Yi sa hukay, ang kanyang mga hakbang ay mabagal ngunit sigurado. Isa lang ang maaaring maging taong ito, si Sun Jiaming, isa sa tatlong pinuno ng Osawa City, at isang Delta-level powerhouse mula sa Enhancement Department. Habang papalapit si Jiang Yi, hinugot niya ang isang makinang, matalim na metal na espada mula sa kanyang dimensional space. Kumislap ang talim nito sa madilim na liwanag. Nakatayo sa ibabaw ng sugatang katawan, mababa at mapanuyang nagsalita si Jiang Yi. "Huwag kang magkunwaring patay," sabi niya. "Sa tingin mo ba, maloloko mo ako?" Ang Spear of the Void ay ang pinakabago at pinakamakapangyarihang kasanayan ni Jiang Yi, na na-unlock matapos niyang maabsorb ang hindi kumpletong kapangyarihan ni Yuan Kongya. Kung ihahambing sa dati niyang mga kakayahan, mas malawak ang sakop at epekto ng kasanayang ito, na pumuno sa kakulangan niya ng malalawakang atake. Naging sandata rin ito na kayang gumana mula sa malayuan. Gayunpaman, kahit nakamamatay ito, hindi palaging sigurado ang pagkapanalo, lalo na laban sa mga elite na kalaban tulad ng Enhanced o Orc Mutants. Ang tulad ni Sun Jianming, halimbawa, ay maaari pa ring magdulot ng hamon. Habang lumalapit si Jiang Yi, hawak niya ang kanyang espada, si Sage, sa isang kamay, habang nasa kabila naman ang isang dimensional shield bilang depensa. Dahan-dahan siyang naglakad palapit kay Sun Jiaming. Para kay Jiang Yi, isang prinsipyo ang gumagabay sa kanyang mga aksyon: kung may kakalaban sa akin, puputulin ko ang ugat nito. At ngayong araw, walang sino man mula sa Osawa City ang makakaligtas. Nakahandusay sa lupa ang katawan ni Sun Jiaming, baluktot at basag. Ang dugo'y umaagos sa paligid niya. Ang kanyang dibdib ay hirap sa bawat paghinga, ang kanyang lakas ay lubos na naubos. Ilang sandali lamang ang nakalipas, ibinuhos niya ang lahat ng natitirang lakas upang pigilan ang Spear of the Void, bahagyang nakaligtas mula sa tuluyang pagkawasak tulad ng iba. Ngunit napakalaki ng naging kapalit nito, basag ang karamihan ng kanyang mga buto, at ang kanyang mga laman loob ay labis na nasira. Hindi man lang niya maigalaw ang kanyang katawan mula sa lupa. Puno siya ng takot, ngunit agad itong napalitan ng mas matinding emosyon, galit.
Bakit itinago ni Jiang Yi ang kanyang lakas? Bakit hindi niya ipinakita ito ng mas maaga? Kung alam nila kung gaano siya kalakas, hinding-hindi nila siya kakalabanin. Sa huling hibla ng kanyang lakas, itinaas ni Sun Jiaming ang kanyang ulo, ang kanyang mga matay puno ng dugo habang nakatitig ng masama kay Jiang Yi. Bakit? Sigaw niya, puno ng galit at pagkadesperado. Tumigil si Jiang Yi 100 metro ang layo, ang kanyang mukha'y kalmado, walang emosyon. Nagbukas siya ng isang dimensional portal sa kanyang harapan, at dahan-dahang inayos ang espada sa kanyang kanang kamay, parang inihahanda ang panghuling atake. Ukininam, walang bakit-bakit, malamig at matatag na sabi ni Jiang Yi. Sa isang mabilis na galaw, tinusok niya ang espada sa portal. Lumabas ito sa kabilang dulo, diretsong tumama sa ulo ni Sun Jianming. Ngayon, nakita mo na rin ang hinahanap mo. At sa ganitong paraan, nagwakas ang buhay ni Sun Jiaming. Sa puntong ito, lubos ng wasak ang puwersa ng mga mutant mula sa Osawa City. Mahigit 80% ng kanilang bilang ang nalipol, kasama na ang dalawa sa kanilang elite Delta level na leader. Nakatayo si Jiang Yi ng walang galaw, ang kanyang mukha'y walang emosyon. Lahat ng nangyari ay ayon sa kanyang plano. Alam na alam ni Jiang Yi ang malaking agwat ng lakas sa pagitan ng mga superior at inferior na mutants. Kahit palaban sa mga Delta level na kalaban, nararamdaman niyang napakahusay ng kanyang kapangyarihan, halos walang kahirap-hirap. Naalala niya ang panahon nang dumating si Bian Jianwu sa Tianhai City, gamit ang kanilang lakas tulad ng martilyo laban sa mas mahihinang kalaban. Ngayon, siya na ang martilyo. Sa malayo, isang figura ang tumatakbo sa nyebe, bawat hakbang ay nag-iiwan ng mga alon ng puting pulbos. Si Chen Liangyu, isa sa tatlong leader ng Osawa City. Bilang isang Orc-type mutant, ang kanyang kakayahan ay Jaguar, na nagbibigay sa kanya ng mga instinct ng isang predator. Ang mga instinct na yon ang nagligtas sa kanyang buhay. Noong sandaling nilikha ni Jiang Yi ang Void Spear, ramdam ito ni Chen Liangyu, isang matinding pakiramdam ng panganib na tumagos hanggang sa kanyang mga buto. Dahil sa purong survival instinct, mabilis siyang tumakas palabas ng saklaw ng atake sa tamang oras. Ngunit ngayon, habang tumitingin siya pabalik sa napakalaking itim na bolang pinakawalan ni Jiang Yi, tumibok ang kanyang puso sa takot. Ano ito? Talaga bang Delta level mutant lang siya? Kahit ang pinakamagaling na mutant ng Blizzard City ay hindi ganito kalakas. Ang kanyang isipan ay naguluhan habang siya'y nilamon ng takot. Anong klaseng halimaw ang kinalaban namin? Wala nang balak si Chen Liangyu na alamin ang sagot. Kailangan ko nang tumakas, kapag nanatili ako dito, siguradong mamamatay ako. Wala nang iba pang mahalaga ngayon, hindi ang dangal, hindi ang paghihiganti, at hindi rin ang misyon.
Ang mahalaga lang ay makaligtas. Sa ganitong pag-iisip, itinodo ni Chen Liangyu ang kakayahan ng kanyang pinahusay na katawan, tumatakbong mas mabilis kaysa dati, desperadong palayuin ang sarili sa nakakatakot na figura sa kanyang likuran. Tumatakbo si Chen Liangyu sa makapal na yelo, ang kanyang puso ay punong-puno ng takot. Bigla, isang napakalaking pader ng apoy ang lumitaw sa kanyang harapan, hinarangan ang kanyang daan. Ang mga apoy ay nagliyab pa itaas, nililiwanagan ang madilim na gabi, at isang matalim na amoy ng alkohol ang pumuno sa hangin. Ano, ano ito, bulong niya, napilitang huminto, habang ang init ay dumampi sa kanyang mukha. Dalawang figura ang lumitaw mula sa kabila ng apoy. Isang babae na may kumikinang na mga guhit na parang lava ang nakaukit sa kanyang balat ang may hawak ng isang malaking buti ng alak sa isang kamay. Ang malamig at matalas niyang mga mata ay nakatuon kay Chen Liangyu na parang mga punyal. Sa kanyang likuran ay isang payat na lalaking may mukha na parang lobo, ang kanyang makitid na mga mata ay nagniningning sa kasiyahan habang may mapanlinlang na ngiti sa kanyang labi. Ito si Xiao Honglian, leader ng Yangxing Base, at ang kanyang kanang kamay, si Shoga Xingteng. Kanina pa nila siya hinihintay. Samantala, walang interes si Jiang Yi na habulin ang natitirang mga kalaban. Karamihan sa mahihina ay masyado ng takot upang lumaban. Matapos maabsorb ang kapangyarihan ni Sun Jiaming, kumuha siya ng upuan at naupo upang magpahinga. Alam niyang kaya ng kanyang koponan ang natitira. Makalipas ang kalahating oras, dumating ang kanyang mga tao, bawat isa ay may dalang tropeo mula sa kanilang tagumpay, mga pugot na ulo. Ang mga nakapatay ng pinakamarami, tulad nina Huahua at Liang Yu, ang nakakuha ng pinakamalaking gantimpala. Lumapit si Xiao Honglian kay Jiang Yi, nakatayo ng mataas na may pagmamalaki, habang inihagis ang isang ulo sa kanyang paanan. Ito si Chen Liangyu, sabi niya ng matatag. Isa sa tatlong leader ng Osawa City. Hindi niya maitago ang pagmamalaki sa kanyang ekspresyon. Ang pagpatay sa leader ng isang malaking puwersa ay hindi lang bihira, ito'y isang maalamat na tagumpay sa rehiyon ng Tianhai City. Ngunit sa kabila ng kanyang lakas at kumpiyansa, ang kanyang paggalang kay Jiang Yi ay napakalalim. Hindi ito pilit, ito'y mula sa kanyang puso. Bago ang gabing ito, may alinlangan pa siya kung susunod siya kay Jiang Yi ng lubusan. Ngunit matapos makita ang kanyang napakalawak na kapangyarihan, nawala na ang anumang pagdududa. Ang iba pang mga mutant sa paligid niya ay yumuko, tahimik na kinikilala ang walang kapantay na lakas ni Jiang Yi. Itinuon ni Jiang Yi ang kanyang paningin kay Liang Yu, na nakatayo sa malapit. Bilangin ang mga ulo, utos ni Jiang Yi. Siguraduhin tugma ito sa bilang na ibinigay sa atin ni Shinshin. Sandaling nag-alinlangan si Liang Yu, tumingin kay Jiang Yi na may bahagyang ngiti. Medyo mahirap yata iyon. Karamihan sa mga pinatay mo, wala nang iniwang bakas. Bahagyang natawa si Jiang Yi sa sinabi, ang kanyang mukha ay sandaling lumambot.
May punto ka. Pagkatapos ay tumigas ang kanyang ekspresyon. Pero huwag kayong maging kampante. Sinabi ko na, walang mutant mula sa Osawa ang makakaalis dito ng buhay. Wala ni isa. Isa pa, dagdag niya, ang boses ay matalim at puno ng otoridad. Walang sino man ang mag-uulat tungkol sa nangyari ngayong gabi, ni isang salita. Kung magtanong ang Blizzard City, ibigay alam ito sa akin. Naiintindihan ba ninyo? Tahimik ang lahat habang tumayo sila ng tuwid, siniseryoso ang kanyang mga salita. Alam nilang lahat kung bakit siya nagbigay ng ganitong kautusan. Si Chen Jingguan ang unang lumapit. Tumayo siya ng maayos at nagdeklara, "Masusunod, boss. Ano man ang sabihin mo, susundin namin ng buong buo." Agad na sumunod si Xingchan. Ganoon din ako, maaari kang umasa sa akin. Nagbigay si Jiang Yi ng isang malinaw at walang awang utos, walang awa sa mga mananakop. Lahat ng kalaban ay kailangang maalis. Ang kanyang layunin ay simple, upang pigilan ang sinumang makapagsabi ng kanyang tunay na lakas. Hindi siya maaaring magkaroon ng mga abalang hindi kailangan. Ang mabilis at desididong tagumpay ay nagbigay ng bagong sigla sa buong Tianhai City. Ang mga tao mula sa lahat ng tatlong base ay nakaramdam ng mas matibay na pagkakaisa, at ang kanilang katapatan kay Jiang Yi ay lalong lumalim. Habang humupa ang alikabok, bumasag ng katahimikan si Jiang Yi. Anong sasabihin natin kung magtanong ang rehiyon ng Jiangnan tungkol dito? Si Xingchan, habang kinakamot ang ulo ng may kaba, ay sumagot, nag-aalala ako na baka maghinala sila. Sa papel, parang hindi natin kayang manalo ng ganito kadali. Umiling si Jiang Yi, kalmado ang tono ng boses. Hindi na kailangang gawing komplikado ito. Tayo ang mga biktima dito. Lumaban tayo para ipagtanggol ang sarili. Yun lang ang totoo. Itinuro niya ang langit. Tandaan, noong nabuo ang Jiangnan Federation, opisyal nilang inihayag ang karapatang ipagtanggol ang sarili. At hawak pa natin ang mga sulat nila bilang patunay na sila ang unang umatake sa atin. Bakit kailangan pang magpaliwanag ng mga biktima? Nagpatuloy siya, matatag ang boses. Kung bakit napakadali nating nanalo, mas simple pa ang sagot dyan. Walang sino man ang may alam sa magiging takbo ng labanan. Bawat segundo sa labanan, nagbabago ang sitwasyon. Hayaan natin silang hulaan ang detalye. Bukod dito, alam ni Jiang Yi na ang atensyon ng Jiangnan ay nakatuon sa ibang lugar, lalo na sa Linhai City, kung saan naroon ang mas malaking banta. Hindi siya nag-aalala na may magsisiyasat ng mas malalim sa nangyari dito. Masusing sinuyod ng mga tauhan ni Jiang Yi ang lugar, maingat na naghahanap upang siguraduhing walang kalabang nakatakas. Bagaman masinsin ang paghahanap, halos hindi na ito kailangan. Halos lahat ng mutant mula sa Days City ay nalipol sa isang tira ni Jiang Yi.
Ang iilan na nakaligtas ay sobrang takot na hindi na lumaban at mabilis na nalutas ng mga tao ng Tianhai City. Nang matapos ang paglilinis, inutusan ni Jiang Yi si Xu Chongli na gamitin ang niebe upang punuin ang malaking hukay na nabuo sa labanan. Nang natapos ang trabaho, ang lugar ay parang hindi nagalaw, walang bakas ng dugo, walang senyales ng pagkasira. Parang walang nangyari. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.